Ang pangarap ko ay pangarap nyo rin. Matatag na ekonomiya, maayos na lipunan, at maayos na kapulisan. Yan po ang unang kataga ng sinabi ng ating Presidente during the inauguration. Ang masasabi ko po sa inyong Excellency, Sir, matutupad po.
Paglaban sa transnational crime, pakikipag-ugnayan sa komunidad, pagpapataas ng tiwala ng mamamayan sa mga pulis, pagtutok sa kapakanan ng mga pulis at pagsabay sa makabagong teknolohiya. Ito ang ilan sa mga tututukan ng bagong talagang pinuno ng pambansang pulisya na si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil. Sa Change of Command ceremony sa Campo Crame, ipinangako ni General Marbil sa Pangulo at sa komunidad na walang sawang magtatrabaho ang mga pulis para sa pagsusulong ng bagong Pilipinas.
Mahusay, matatag at maaasahan na kapulisan. This is our promise and commitment to our country as we undertake the internal and external changes necessary to improve our services to you. Expect that your PNP will do its best to safeguard the community it serves because we understand how safety, peace, and order are intrinsically connected to economic growth and progress.
Bago maitalaga bilang ika-30 PNP Chief, si Marbil ay naging direktor ng PNP Comptrollership, nagsilbi ring direktor ng Police Regional Office 8 at naging direktor ng PNP Highway Patrol Group. Si General Marbil ay mista ni General Benjamin Acorda Jr. mula sa PMA Sambisi Class of 1991 at nakatakdang magretiro sa February 2025.
Dito, sa bagong Pilipinas, isa lang ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Samantala, emosyonal naman sa tuwa ang pamilya ni General Acorda sa kanyang retirement dahil matapos ang 37 taon sa serbisyo ay full-time na nila makakapiling ang dating Chief PNP.
Now, after 37 years, 1 month, and 14 days of faithful police service, and upon your retirement day, it is now time to retire your badge. You may now detach your badge. Welcome home, Papa.
Sa kanyang retirement speech, pinagmalaki ni General Acorda ang pagbaba ng krimen sa panahon ng kanyang pamumuno sa pambansang pulisya. Sa katunayan, nahirang ang Pilipinas bilang ikatlo sa pinakaligtas na bansa sa Southeast Asia. Ipinagmalaki din nito ang magandang imahe ng organisasyon at nagpasalamat sa mga opisyal at tauhan ng PNP sa suporta sa kanyang pamumuno.
Sir, If I fell short of your expectations, I will take full responsibility. But I say, I did my best. If I happen to exceed your expectation, I humbly attribute our achievements to the men and women of the PNP, from the command group down to the policemen in the streets, as well as to our non-uniformed personnel, especially to the families of those who selflessly sacrificed their lives just to fulfill your marching order, that is, to make our presence felt on the streets, make the community safer, and to defend our democratic institutions, our cherished ideals.
Nauna nang sinabi ni General Acorda na handa pa rin siyang tumulong sa Marcos administration kung sakaling bibigyan siya ng pwesto sa gobyerno.